Hello guys, it's been a while. Today, samahan niyo ulit akong gupitan yung sarili kong buhok. Tara, let's go! Titrim ko lang pala guys yung ibabaw at gilid ng buhok ko dito using my Ubiter hair clipper and scissors ko na masisira sa video na to. <laughs> Buti na lang guys, madali lang siyang naayos dahil mapapa-WTF ka talaga after. Nga pala guys, number 2 and 3 guard lang yung ginamit ko sa video na to with matching lever adjustment para smooth at walang maiiwang lines. At ito na nga, nahati sa dalawa yung blade ng <laughs> gunting ko. Buti na lang, madali lang siyang maayos kaya naayos ko to agad. Wala tayong sasayanging oras dahil tutuloy na <laughs> natin tong video. Let's go! One month din pala bago ko magupitan ulit buhok ko. I think that's enough para makatipid sa tumataas na presyo ng haircut nowadays. So far, it's better to cut my own hair than going to a barbershop. Tulong na rin to sa akin to make me productive and help me think out of the box. Siyempre, after <laughs> magkalat, linisin na natin yung kinalat natin ng mga buhok sa sahig. At eto na nga guys yung result. Sana nagustuhan nyo. Thank you so much for watching. Peace out!